Shoutout po yung kasama natin.
Shoutout sa mga sama, taga Samaronon dyan.
Oh, yung mga taga-sama daw, shoutout.
Oo, shoutout sa mga tiga Bato, yung mga tiga Alo Black dyan. Nandito kami na yung mga construction worker.
Oh, yan.
Merry Christmas sa inyong lahat.
Oh, ayan po. Kasama natin.
Salamat po.
Ito yung mga kasama natin, oh.
Oo.
Oh.
Yan, yan, yan.
Ito rin po, mga kasama namin, activity namin ngayon ay naghahalo nga dahil uh, pinapatapos na mabuhusan tong area na to. Ayan oh, mga masisipag nating mga kasama. Tropa, shout out!
Shout out sa Family Cortez, Tia Doraido.
Ah, Doraido, saan lugar yan?
Ampong, Bacoor, Cavite.
Ah, Bacoor, Cavite. Oh, sige.
Tsaka ano, tol.
Dalawang beses na yan!
Ah, saka ito, ito. Sa asawa ng pamilya ko, pamilya sa Bale. Shout out.
Oh, ayan ah. Shout out sa inyong lahat.
Thank you, that's all.
Yun oh. So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay muli ko na naman kayong isasama dito sa aming project. No? Yung daily activity namin ngayon na ginagawa dito dito sa site. At the same time po ay uh, magbabahagi din po tayo ng uh, uh, mga basic na mga kaalaman tungkol sa plumbing. So bago po tayo magsimula, introhan muna natin. So good morning po, no? Nandito na po tayo ngayon sa site. So ito, daily activity ulit tayo. Ito na, continuous na po yung uh, pagbubuhos po ng ating uh, slab. So dito, yan, naglalatag na po sila ng rebar ulit. Tutuloy na po yan doon kasi naikabit na po yung ating mga plumbing. Uh, at the same time po, naikabit na rin po yung mga abang ng kuryente. Kasi kagahapon hindi pa po nagawa yan dahil yung uh, linya ng kuryente natin ay hindi pa po, ah, yung abang ng kuryente, yung mga tubo at saka yung tubo nung water line tsaka nung ating sanitary line ay hindi pa po nagagawa. So kahapon nagawa na namin. So kaya continuous na po ngayon yung uh, paglalagay ng rebar. So ito, polyethylene sheet ulit. Tapos ito rebar. Bali ito, ito na po yung elevation ng flooring namin. Yan. So kagaya po ng nakasanayan natin, standard ng uh, kapal ng ating flooring, no, four inches. So dito four inches po ang ilalagay, no. Although may mga ibang mga project naman po na mas makapal pa po doon ang nilalagay na uh, na flooring. Pero yun po kasi naka-design, naka-design yun doon sa sa project. So tayo dito sa plano, nakabase lang tayo kung anong nakalagay. So ito, standard four inches po ang kapal ng ating flooring. So ayan o, ayan yung tanse.
So eto, yung tubo po na yan na nakalabas na yan, ah, bali yan po yung abang ng aming lababo. Tapos kung inyo pong makikita, yan, itinap po namin siya sa number three na tubo. Yung abang po niya ay D dos. Ayan, D dos po ito. Ngayon, kung kayo po ay, ah, may budget din lang naman, mas maganda maglalagay kayo ng tubo, lakihan nyo na, no? Para po, ah, hindi siya prone sa pagbara. Kasi maluwag nga po yung tubo, no? Mas mag-, maganda yung daloy ng tubig. So bali ayan dyan, ah, may tubo po na D three siya, nakakonect yan doon. Dun sa dulo. Kaya lang po, yun nga, minamadali na namin, kaya na, tinakpan na po namin ng lupa, hindi na po namin naipakita. So hanggang dito po yan. Tapos tinap ulit namin siya sa number four. No, kasi doon sa part na yon, dudugtungan na yan doon, number four, papunta na po yan doon sa may, ah, Poso Negro. At the same time, dito sa part na to, may ilalagay pa rin po diyang mga abang ng floor drain, tas yung abang ng water closet. Magtatagpo po yan doon sa, ah, doon sa D four na tubo namin. So ito, basic tip po sa plumbing. So ito, kung inyo pong makikita, pag kayo po ay gagawa ng mga connection, no, lalong-lalo na po kapag ka may mga inspector, para po hindi po, ah, i-reject yung gawa, no, ang gagawin po ninyo, wag po kayong gagamit ng elbow na ninety degrees, no? Ibig sabihin, yung nakapa-letter L na elbow, wag po kayong gagamit nun. Gagamitin nyo to, eto, elbow forty-five o one eight bend kung tawagin. Ang purpose po nito, para po yung tubig, pag dumaloy po dyan, no, yung direksyon niya papunta doon, maayos siyang lalabas. At the same time, maiiwasan nyo yung pagbara dito sa connection kasi kadalasan yan dito, yung mga dumi dito yan naiipon sa part na to. So kung ito nakalikong masyado, so prone po yan sa bara. Tapos dito, kung kayo naman po kagaya nito, magkakabit kayo ng connection na ganito, huwag po kayong gagamit ng T. Ang gag-, ginagamit po dyan kadalasan ay, ah, Y. So ito, no? Y po ang ginagamit, ang ginagamit dyan. Huwag ko yung gagamit ng T kasi yun nga po, para yung agos ng tubig, kumbaga magbibigay na ng direksyon kung papunta ron, nakaganyan po. Kasi oh, pag pati, may tendency pa na bumalik yung tubig papunta ron. So ito, baka po tanungin nyo kung para saan to. Ito po kasi baka to mag-connect ng tubo papunta doon. Kaya nilagyan lang namin siya ng abang. Pero just in case na may ikakabit pa dyan, pwede pa naman tong ka-, dugtungan. So ayan. Tas ganun din po yan dito. Pag paikot, diba, liliko ulit. Kagaya nito.
Ito po, wag nyo rin gagamitan to ng elbow na bibiglang pa ganun. Kung makikita ninyo, ang ginamit namin, yung elbow na forty-five degrees o yung one eight bend, pinagdugtong namin. Para po yung pagliko niya, no, ay hindi biglaan, para tuloy-tuloy yung daloy ng tubig. So ito, ulitin ko sa inyo, huwag kayong gagamit ng elbow dito na ninety sa mga ganitong likuan. Kasi lalo pag ganyan, pag may mga inspection, baka po i-reject. No? Although may mga nagdi-design naman po ng ini-elbow na diretso to, elbow na ninety degree. Pero sa amin dito sa project, ginagamit po namin ay elbow na forty-five, yung one eight bend, para maganda yung pagliko niya. So ito, usapang ano na naman tayo, uh, slope. Sa pagpapiping, sa pagpapiping ng tubo, may sinusunod yan na slope. Sa paggawa po ng slope, ang diskarte po niya ng slope, magmula dito, magsusukat kayo one meter. Susukatin nyo ng one meter, no? Sa one meter, ibababa nyo siya ng one centimeter. So eto, kung ang itong area na to, hanggang dun ay three meters, ibig sabihin, pagdating nyo po dito, no, sa level, ibababa nyo ito ng three centimeter. Every one meter po, ibababa nyo ng one centimeter. So eto, three meters. Ang ibinaba nito is uh, three centimeter. Halimbawa, kung ganyan po yung inyong piping, no, halimbawa lang po yan ha. Tapos, nakapasubsob ng ganyan, maganda rin namang ang ano nito, mabilis yung pagbaba ng tubig, no?
Hindi ba may panchong?
Pag ganyan yung slope, ganyan kataas yung slope ng inyong piping. Ang problema nyo po rito, pag sobrang uh, bulusok yung inyong slope, ang mangyayari, nakababa na po yung tubig doon, pero yung dumi, naiiwan pa dito sa tubo. So malaki yung chance na magbabara. Kaya po pagka kayo po ay magpa-piping, kagaya niya, maglalatag kayo ng mga piping, ang slope po ninyo is uh, every one meter is one centimeter. Kagaya po nito, ayan po, magmula yan dito, yung daloy ng tubig, papunta ron, no? So ang gagawin mo dyan, para maganda yung slope ng inyong uh, uh, tubo, magmula rito, magsusukat ka ng one meter, dahan-dahan mong ibababa. Every one meter, one centimeter lang po ang ibababa. So yan, hanggang doon. Kaya kung inyong makikita, no, nakapababa po yan dahan-dahan hanggang doon. Lagi nyo pong tatandaan yun, every one meter, ang, uh, ang ibababa ninyo doon ay one centimeter para po sa slope.
So, ito po ngayon, ito yung sinasabi ko, pag maggagawa po kayo ng connection, no, lagi pong ginagamit, yan, natakpan na po kasi, lagi pong ginagamit dito ay Y, no? Huwag po kayong gagamit ng T. So, ganyan po itsura dapat ng connection nyo, no? Kasi pagka T po ang ginagamit ninyo, malaki yung chance na nagba-backflow. O di po kaya, kung hindi man mag-backflow, ay prone sa bara. So, ito. Yan. Ito. Yan o, naka-Y po yan. Y po ang nilalagay dyan. Huwag po kayong maglalagay ng T dun sa mga connection. Tapos, ito din po. No, ito meron na tayong uh, abang ng ating lavatory. No, sa mga abang ng lavatory natin, nilalagyan po yan ng uh, ventilation. So, ang gamit naman po ng ventilation na yan, no, para po pagka uh, ginamit ito lavatory, unang-una po niyan ay yung amoy. Kasi may mga pagkakataon po talaga na kahit sabihin natin na uh, gagamitan ng lavatory ng pit trap, no, tinutulak niya pa rin yan yung tubig. May instances po talaga na talagang kahit sabihin naka-pit trap ang inyong uh, lavatory, nagkakaroon ng amoy. So para maging uh, masigurado po natin na hindi talaga magkakaamoy, no, kahit may sumingaw man doon sa pit trap niya, so lalagyan po natin yan ng ventilation. Yung ventilation po na yan, balik ganyan po ang itsura niyan. Nakakonect yan doon sa taas, tapos may mga linya po yan palabas, no? Ayan. Ito, kung inyong makikita, no? Ang ginamit po natin dito na elbow ay uh, yung one eight bend o elbow forty-five na uh, ginagamit natin. Para ang gamit naman po niyan, para yung agos ng tubig, dire-diretso din po, hindi mag-i-stack yung dumi dito. Ayan. Kung inyong makikita, ganyan po ang ginagamit namin. Elbow forty-five. Kagaya po nito, ayan o. Yan, kung inyong makikita o. Elbow forty-five o yung one eight bend. Kasi po pag yung elbow na ninety degrees, malaki yung chance na doon sa may pinaka kanyang pinagbalian ng ano ng pipe ay nagkakaroon ng uh, yung nag-deposit yung dumi, no, na yung nai-stack yung dumi doon sa area. So ganyan pong ginagamit natin para pag yung uh, tubig ay tuloy-tuloy lang, no. Pero dito po kasi sa part na to, uh, ventilation po yan ng uh, abang ng water closet o nung ating uh, toilet bowl. So kayo po, pwede nyo pong diskartehan kung maluwag dito sa area na to at magagawa nyo ng paraan, maganda rito, no? Dito ilalagay yung ventilation. Kasi ito kasi yung bowl natin at saka yung kanyang uh, papunta sa septic tank, papunta ron. So, alanganin na po. Kaya ang nilagay namin na ventilation niya dito sa kabilang side. So, dito yan.
Yan po yung ginagamit namin dito, no? Tapos, ah, dun sa mga magtatanong, no, para saan naman tong ventilation na to? Ito, napaka-importante po nung ventilation na yan. Unang-una po, kapag ang inyong, ah, piping o ang inyong water closet ay malayo dun sa inyong Poso Negro, no, nagkakaroon niya ng gas pagka, lalo pagka yung matagal nang ginagamit yung, ah, yung Poso Negro ninyo, yung singaw nung galing sa Poso Negro ninyo, tumutulak pabalik yan dyan, no? Kaya may mara, mai-encounter nyo minsan na lalo kapag stuck yung laman ng tubig ng inyong toilet bowl, may amoy. Kasi po, yung amoy nung ano, yung amoy ng galing sa Poso Negro lumalabas na doon sa may, ah, ano ng toilet bowl, no? Tapos ang isa pa, pag wala pong kagaya nito na ventilation, ang nangyayari po niyan ay, ah, mahirap siyang i-flush. Pag ifina-, pag nag-flush kayo, kung maririnig nyo, lumalaguklok yung tubig doon sa toilet bowl. Kasi po, yung hangin, no, bumabalik. Pag binuhusan nyo ng tubig yung inyong, ah, toilet bowl, bumabalik sa loob, kaya nahihirapan yung tubig bumaba. No, may mga naservisan na rin po tayo dati na ganyan, na akala nila puno na yung Poso Negro. Yung pala, ah, wala ang ventilation yung kanilang toilet bowl, kaya nahihirapan yung hangin, tumutulak pabalik. So, ang mangyayari kapag binuhusan nyo yung inyong toilet bowl, parang hirap siyang bumaba, hirap bumaba yung tubig. Pero kung ganyan, may ventilation, kagaya nito, yan, konektado din po yan doon sa taas, papunta ron, no? Ah, hindi po kayo mamumroblema, hindi po kayo, hindi po kayo, kasi kadalasan po niyan, minsan bago pa lang ginagamit yung Poso Negro, lalo pag ang Poso Negro na inyong ikakabit ay walang mga pasingawan, no? Ganyan ang nangyayari. I-, nahihirapang bumaba, no? Mabagal mag-flush yung inyong toilet bowl. So dapat laging may ventilation, lalagyan nyo lagi ventilation. At the same time, eto ang floor drain. Pag kayo po ay maglalagay ng floor drain, abang ng floor drain, huwag nyong ididirekta na naka-elbow. Yung iba po kasing ginagawa, naka-elbow. So halimbawa, dito sa part na to, hindi nga, hindi sumisingaw yung amoy. Dito naman dadaan yan kung ito ay, ah, kung ito ay nakadiretsong elbow. Pero ito, no, dapat lagi nyo pong lalagyan ng P-trap. Doon din po, lalagyan nyo rin po ito. Abang din po yan palabas ng ating floor drain, may P-trap din po yan. So, ayan po yung mga activity namin ngayon dito sa, sa site. So, dito bukas, ah, makakapaglagay na tayo ng water line. Kasi nagbubuhos nga dito sa kabilang side. So, ito yung mga kasama natin. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na sa ating mga buhay construction. Muli, ito si Judd Rios. Thank you and God bless.